O sir, mag-umpisa, alam mo naman yung sa vlog ko, di ba?
Ay, hindi po ako familiar.
Ay, hindi ka sa page ko, yung mga binablog ko yung... Pero hindi naman lahat.
Mm.
Paano mo pala nakita yung ano ko? Kasi sir, ganito kasi yung sistema namin do bago ako mag-umpisa.
Sige po.
Nire-record ko yung... Hindi naman... Oh, nire-record ko yung usapan, pero yung pinopost ko, hindi naman buo.
Opo, opo, opo. Mm. Mm.
Para lang may preference ba yung client na nagtatrabaho ako sa ganito.
Opo, opo. Oho, oho.
So ngayon, para lang alam natin na legit pa yung usapan natin. So, hindi naman lahat ipinopost, pero yung recorded, ngayon, ginagawa ko kasi siyang vlog.
Mm. Oho, oho.
Okay lang sa inyo yon.
Oo. Okey lang yun.
O, madidinig ng konti yung boses niyo. Pero baka hindi naman kayo makita kasi tinatakpan ko yung mukha eh.
Mm. Ah, hindi ko nga po alam na nagvo-vlog kayo, pero iche-check ko na din.
Sige po, tingnan nyo na lang.
Ah.
Kasi, nagtataka, paano nyo man nalaman sir yung page ko muna?
Naghanap lang ako ng ano, eh, basta naghanap lang ako sa Facebook ng parang mga ano, ano sinearch ko nun, basta
Okay. Parang bookkeeping services, gano'n.
oo, bookkeeping services yun. Tapos parang kayo yung nag-top dun.
Wow. Talaga nagtatap na ako ngayon?
Tapos hindi tsaka ano, tsaka parang 'pag nag-i-scroll kasi 'pag nag-scroll ay 'pag nag-search ka yata sa FB, parang ang nangyayari since na-save yung mga sine-search mo, minsan may mga ads na lumalabas. Parang maya't maya kayong nagpa-pop up na dun, eh. Hmm, naka-ads ba kayo?
Hindi naman pala. Opo, opo.
Ayun.
Lagi, madalas.
Ayun, eh, basta matagal na ako sa inyo sir nag-ano nun, nag-chat. Tapos parang ngayon nga na parang alam ko kasi ber months na dapat talaga nag-aasikaso na.
Hindi naman sir,
Nag-ano ako ulit, nag-chat ulit ako sa inyo.
oo. Hindi, bali ganito sir, ano, para may ano tayo. Yung mga ganitong usapan kasi sir, pero di man lahat ipinopost, parang ginagawa ko siya ng storyline.
Mm. Oo.
Para makita na, oh, galing ako sa point A, pupunta sa point B, kakausapin yung kliyente, uuwi, tapos kinabukasan magpa-process ng papel.
Mm, mm. Mm.
So, para lang in case na, ano, kasi mapapanood niyo yun doon, hindi niyo pala alam. Kasi yung karamihan ng tinatanong ko, alam niyo naman ho siguro yung nakikita niyo sa page ko.
Ayun nga, eh.
Ayaw po sir, nakikita namin. Like, since di niyo pala <laughs> nakita, so i-explain ko lang.
Pero ang mali ko din sir, tinanong ako, naisabay ko na yun, ako yung nag-ano na sige sa susunod na lang.
Sino ba nag-register muna sa inyo?
Ako din.
Ah, ikaw din.
Opo.
Ganito kasi yun, sir. Meron kasi, nung una, nung dati pa, bago maging quarterly yung filing, may 30 days ka lang bago magkaroon ng books.
Oho, oho.
Books ha, hindi resibo ha.
Opo, opo.
Yung nakita mo dito, yung columnar books.
Mm.
So, ikaw din dapat ang mag-a-apply nun. Ngayon, nagbago yung filing, nagkaroon siya ng revision na bago mag-file, di ba, ang filing is ngayong October, di ba?
Opo.
Para sa mga may percentage tax, yung graduated.
Mm.
Ikaw kasi 8% kay August, ano pa to, November 15.
Mm.
So, kailangan, bago mag-start yung filing mo, ayun o, mababasa mo siya dito, oh.
For new business registration, application for registration of manual books of account, o B, yung ano nga, shall be before the deadline for filing of initial quarter income tax return or annual income tax return, whichever comes earlier from the date of registration.
Aha. Mm.
Ito po kasi sinasabing initial quarter income tax return, 1701Q po yun.
Opo.
Pero para mas safe ka, ang sinasadya sa akin ng BIR, bago mag-file yung 2551Q, dapat meron ka na. Bago, halimbawa, 25 kasi yun eh. Dapat meron ka na para sa graduated tax. Pero based dito, dahil 1701Q ka, 8% ka, bago dapat mag 1701Q, may books ka na. Ang ORUS kasi is a web-based ni BIR na doon na nag-a-apply ng books, ATP, at saka business registration.
Opo. Mm.
Talaga.
Opo.
Kaso, ang pinaka-stable pa lang ngayon, sa ngayon, ang pinaka-stable na nagagamit ko, at saka yung ini-implement ng BIR is yung mag-apply ng books. At beta testing pa yung ATP.
Mm.
Pero doon ako nag-apply ng ATP ko eh, madalas. So, dapat sir, kahit nagtanong ka lang, wala namang bayad ng tanong sa akin eh.
Basta
Mag-chat ka lang sa akin, sasagutin ko naman yung tanong, wala namang bayad yun eh.
basta yung una kong chat sa inyo, sir, ano nun eh, parang
Magre-register kaya ata. Ata lang ah.
hindi ko na maalala.
Itong COR nyo, sino nagsabing 8%? Ikaw? Sila.
Hindi ko na po maalala.
Basta 8% to sir, para alam mo na.
Opo, opo.
Para may idea ka, ito naman yung graduated tax.
So, sir, sa mismo page nyo, nandun din yung mga vlogs mo?
Opo.
Oh, sige nga.
Pero ano, yung mga, ano lang, yung mga katulad ba nito?
Ah.
Baka may mapulot ka, di testing mo manood.
Oo nga, sige nga, sir. Mag-aano nga rin ako.
<laughs> Gusto, baka lang may mapulot ka, di salamat.
Manonood-nood ako. Mm.
Diba? Sa inyo kami aasa ng kikitain namin.
Opo.
Kahit maliit lang. Kasi kung isang business na, di makakabuhay ng tao yung business, yung ano ko. Pero kung mga 10 na kayo, eh, may pambili na ako ng bigas. <laughs> Ganun na. Prangkahan na yun, sir. Yun naman talaga nangyayari eh. Kasi yung ibang ano, yung mga ibang nagbo-bookkeeping, sabihin nila na, ay, marami ka. Hindi. Pagka freelance ka, katulad namin, wala kami mga, kumbaga parang by experience lang kami natuto.
Opo.
Eh, syempre, aasa kami sa ibang, kung may magtiwala sa amin.
Bale, sir, ano nyo to? Ah, sideline?
Hindi po, trabaho ko po talaga yan.
Ah, talagang full-time po kayo na ano, nagbo-bookkeep tas nag-assist sa mga businesses?
Oo, ang sa mga business, filing, ang pinakano ko po, filing, kasi i-guide ko kayo, kayo magsusulat.
Opo.
Pero may guidance ko yun, may,
Dapat pala, una pa lang, nag-ano na ako sa inyo.
eto po, yan yung graduated, nakita nyo?
Oho.
Nakita mo kung anong wala sa'yo, yung 2551Q.
Oo nga 'no.
Oo.
Tatlong column. Unang nakatawa ko, tatlong column siya. Ako is dalawa lang eh.
Oh. Pero it depends upon the business. 1701Q mo, ano lang to, straight 8% lang to. So, ang pinaka-deductible mo lang is yung 250,000 na personal deductible na kung tawagin nila sa BIR yun. Ibig sabihin, lahat ng lalampas sa 250,000, 8% na yung tax nun.
Opo.
Ganun po yun. Pero kung hindi ka naman kumikita ng 250,000 a year, o baka sideline mo lang to, okay na yung 8%.
Parang malabo yun eh. Opo, yun nga.
Kasi, di ba, sabi mo ng actual mo, 300,000 per year, ah.
Mm.
Actual mo na yon, 300,000 per year.
Ano po ba yun? Sales or revenue?
Eh, sales lang.
Sales?
Oh, sabi mo ng 300,000. Pero bahala ka na, ikaw naman nakakaalam nun eh.
Opo, opo.
Ine-estimate ko lang na 300,000. Eh, bibili ka pa ng manok. Bibili ka pa ng, di ba?
Ayun nga ho. Opo.
Siyempre, kung gagawan mo yun ng computation, yung talagang total revenue mo na, yung iyon na, labas na yung nabili mong, ano ba yung tinitinda mo?
Opo, opo.
Manok ba yan, sir?
Opo, boneless.
O, boneless.
Boneless chicken, opo.
O, yung tinitinda mong manok, yung tinitinda mong, basta yung mga tinitinda mo dyan, yung malinis niyan siguro, baka nasa mga 100,000 ka lang, gano'n.
Opo, opo.
A year yun, ha? A year. Baka lang, ha? Hindi ako, sabihin mo ng tama ako, di 100,000, o, di, ibig sabihin, pasok ka sa 8% para hindi ka magbayad ng tax. File ka lang at saka yung uutusan mo.
Opo.
Maliit lang. Pero kung halimbawa, pagtagal ng panahon, eh, ang business mo, parang naging 500,000 na yung earnings, pataas hanggang 1 milyon.
Opo.
Siguro yun na yung time na mag-aano ka na, mag-graduated naman.
Opo.
Para yung mga expenses mo sa mga manok, delivery, packaging, makuha mo.
Mhm. Mhm. Opo.
Sa ngayon, di mo makukuha yun kasi naka 8% ka eh. Basta ang tandaan mo na lang dyan yung 23, 23, 2307.
2307. Opo, nasulat ko na po.
Suot mo na. Yan yung tandaan mo kasi makikita mo yan doon.
Opo, opo.
Pero baka kasi yan nilalagay ng Food Panda, yung isa yung title mismo, yung certificate, o baka yun yung nilalagay. So, ang purpose po niyan, sir, ang purpose po ng 2307 is, di ba, commission-based kayo, no?
Opo.
Meron kasi doon sa commission-based na nire-remit pa kay BIR, which is yun nga, yung credible, yung 2307.
Opo.
So, para madali tayo, sir, ang ibig sabihin po ng 2307, magre-remit na sila ng tax payment sa BIR for advance. Yung 9,000 na yon, binawasan pa nila ng 2% para dyan sa 2307.
Mm.
Halimbawa, ang binawas nila is 2% na lang. So, yung 9,000 mo, mababawasan pa yan ng mga, sabihin mo ng 100 pesos uli.
Oho.
So, 8,900 yung talagang take home mo.
Mm.
May 100 na ang ibibigay sa'yo, 2307, nakadeclare doon, may 100 na withheld. Di ba makita mo yung sulat niya parang may dulo?
Opo. Hmm.
Nakalagay doon kung magkano yung binawas. So, halimbawa, 100.
Hmm.
So, mapupunta yung 100. Yung 100 na yun, kapag nag-file ka ng 1701Q, merong sa filing, sa likod nun, may nakalagay doon na credible yan, nakasulat yan. Nakasulat sa likod yan eh, credible within kung anong quarter ka. For example, ngayon, third quarter. So, ilalagay mo lang doon yung 100 pesos para mabawas yun in case na may babayaran ka.
Mhm. Mm.
Ngayon, kung wala kang babayaran, magne-negative yun.
Hmm.
Ibig sabihin nun, overpayment. Since meron ka naman 2307, nagkaroon ng audit, i-attach mo lang. Ang tax evasion itself, nakakakulong talaga yon. Kung talaga nag-evade ka, kasi kaya nga siya tax evasion, ibig sabihin, tumatakas ka doon sa liability mo.
Oo, totoo.
Tumatakas ka, gumagawa ka ng mga fake forms, o kung whatsoever, na kung paano mo pinepeke yung taxation mo.
Mm.
So, kumbaga, pero wala kasing masyadong pangil yun eh. Kumbaga, didepensa mo lang yung sarili mo na hindi po ako tumatakas, nagkamali lang ako ng file, for example. Nagkamali ka ng file, bayaran mo kami. May nabalitaan ka na ba sa TV na nakulong sa tax evasion? Wala. Eh, pupunta ka lang.
Parang wala po.
Oh, pupunta ka lang naman sa opisina ng RDO. Sabi mo na sa national office. Punta ka sa opisina ng national office. Pakita mo yung documents mo at willing po ako magbayad. Pag willing ka nang magbayad, hindi ka na makukulong.
Mm.
Ngayon, yung mga nag-ghost project, yun talaga, may chance na makulong kasi graft and corruption <laughs> naman yun.
Totoo.
So, iba naman yun. So, para lang malighter yung ano mo na, although matakot ka, matakot ka kasi may babayaran ka, hindi ka dahil meron kang criminal liability.
Opo, opo.
So, kaya hindi sila magtsatsaga sa inyo. Kaya nga, di ba, niraranking nila yung mga business na first 10,000 largest corporation, medium, small, micro.
Micro.
Oh, tayo, nasa micro tayo. Ako, considered pa ako as micro kasi wala pa naman <laughs> 1 milyon nakita ko eh. Kumbaga, kumikita naman ako, sir. Totoo lang, prangkahan. Kumikita ako, pero hindi nga lang pang ano. Kumbaga, nasa ano na ako ng micro. Kumbaga, sagad na ako ng micro.
Hmm.
Kumbaga, parang hindi pa naman, pero kumbaga, 3 million kasi ang sagad nun.
Malapit na yung mag-second ano na.
Yung sagad na sagad.
Oo, tama.
Kaya pagdating ng mga ber months, kami yung mahina.
Ah, okey.
Lalo na yung September.
Kasi nga wala na masyadong nagpapa-register.
Wala nagpaparegister kasi ang nakatatak sa isip ng Pilipino, ang ano, mag-antay ka na ng January, doon ka na mag-register.
'Pag ber months kasi ano na. Hmm.
Yun yung nakatatak sa isip mo.
Actually, naging mindset ko rin yun, sir, kaya January yan, February na ako nakapag-start, eh.
Oh. Which is, noon na, bago maupo si Presidente Duterte, ganun naman talaga.
Hmm.
Pero ngayong nabago si Duterte kasi may malaking impact dyan eh. Hindi ako DDS ha.
Opo, opo.
Kasi trabaho ko yan eh. Kumbaga parang nung winave yung registration fee na 500 pesos, Nagkaroon na ba ng parang kahit kailan ka mag-register, basta one time.
Mm.
Wala nang renewal. Basta nag-register ka, pasok ka na.
Oho.
Ganun lang naman yun eh. So, kaya ano yun, sir, kaya sinasabi ko yun sa inyo kasi yun yung magiging ano natin na ang pag-aayos ng BIR lang to, sir, ha? Sa City Hall, ganun pa rin, January pa din.
Oho, totoo. Opo, oho.
January pa din. Huwag kang magpaparegister ng ano ng bare months pag January, pag ano na, pag mayor's permit, January. Pag BIR, anytime yan, kahit December pa nga eh. Na-register ka December, yun na, one time lang naman yun eh. Nagbabago-bago lang naman yan pag sini-COR update, yung lilipat ka ng pwesto, magpapalit ka ng trade name, or magpapadagdag ka ng tax identification.
Mm. Uh-huh.
Halimbawa, ito, lumaki.
Mhm.
Lumaking lumaki, gusto mo ilipat sa commercial space.
Na soon ho, parang 'pag nakaipon na. Yun.
Ayun, kung nasa isip nyo lumipat sa commercial space, di magkakaroon ng update to. Ito, papalitan to.
Opo, opo, opo. Mm.
Kung sakaling magko-commercial space po kayo, pag-isipan nyo maigi. Kasi kung kumikita na kayo ng at least 300 o 200,000 per month, sige. Kasi matadagdagan kasi yung taxation nyo eh.
Hmm.
Ganun po yun eh. Hindi ka basta lipat ako sa commercial space. Hindi po ganun yun.
Apektado rin ba ng percentage ng tax yung kunwari ilang square meter yung property, ganyan?
Yes. Lalaki kasi yung babayaran mo habang lumalaki yung sasakupin mo, di ba?
Uh-huh.
Depende pa yan kung stall or yung mismong branch, yung nasa loob ka ng bubong na may talagang may proper dine-in ka.
Mm. Mm. Oo.
Ngayon, kung sa estimate mo, kikita ka naman ng at least kahit 100,000 lang a month, ha?
Opo.
Sa 100,000 a month kasi na sales, sabi mo yung renta mo, 20 mil na lang. Di 80,000 na yon. Eh, yung ibabayad mo sa mga pasweldo ng tao, kasi may tao ka na nun eh.
Totoo po, mm.
Di sabihin mo na lang na sa isang buwan, sumisweldo na lang sila ng, given mo na yung 7,000 to 10,000 a month.
Mm.
Halimbawa lang ha, kasi may mga day off pa yan, may a-absent, gano'n.
Ah.
Basta, i-range mo na ang kadang isang tao mo, 10,000 na sweldo.
Hmm.
Kasi minimum natin nasa 5. 5. Ah, 600 na. Oh.
Oo nga, ang taas na nga ng minimum ngayon, eh.
Malaki na, di ba?
Mm.
Oh, so halimbawa naman, nagawa mo ng paraan, ikaw ang pwesto ron, tsaka kung may asawa ka, kapatid, gano'n.
Mm.
Na magtutulungan na lang kayo, tapos walang, ano, walang, kumbaga, walang, tutulong lang siya sa'yo, parang assistant mo lang.
Mm. Mm.
Hindi mo siya empleyado talaga. Pwede siyang wala, pwede siyang nandoon.
Oo, po.
Yung mga ganon, di ba?
Mm, meron ho.
Eh, kung may ganon ka, di, basta yun lang naman pag-iisipan mo eh.
Hmm.
And then, susunod mong pag-iisipan, syempre, kukuha ka na ng mga mag-aasikaso ng BIR mo talaga.
Oo nga, eh.
Kasi, yung pag-handle pa lang ng business itself, mahirap na yun kung nasa commercial space. Paano kung dumating yung araw na tagputok,
Mm.
yung dagsaan tao, paano ka magpa-file kung
Mm. Peak, mga peak season.
2,000 as in, legit.
Yung, ay, stocks. Uy, yung ano, luto niya na, ganyan, ganyan. O sa Food Panda, sa ganito, ganyan, di ba? Tapos darating yung time na, eh, kahit sabihin mong one month yun, parang magugulat ka na lang, 25 na sa sobrang dami mong ginagawa, di ba?
Oo.
What I mean is, kumbaga, kukuha ka na rin ng mag-BIR mo, which is, halimbawa, kung ako, magbabayad ka ng 1.5 per month, kasi commercial space yun eh. Per month yun, 1.5. So, kaya ang sinasuggest kong kita is at least 100,000. At least lang, at least. A month. At least. Pero kung hindi kaya, basta kailangan makalinis ka ng 30,000 a month. Linis na yon, bayad na ako, bayad na yung mga tao mo, bayad na yung manok. Maka 30,000 ka a month, good deals na yun. Kasi sa 30,000 a month, ibawas mo na yung mga tax-tax, ganun. Mga 30, basta 20 to 30,000, makalinis ka ng ganun isang buwan. Yung bayad na yung tax, bayad na yung lahat.
Sa mga may kailangan po sa atin na business registration, business related problem, pwede nyo po akong kontakin sa number na yan or i-message nyo po ako sa ating Facebook page na Pilisa Bookkeeping Services. At lagi naman po akong handang sumagot basta ako po ay gising. Minsan kasi tulog ako, kaya di ako nakakasagot. Oo, para po sa mga content like this, paki-follow po at paki-subscribe ang ating Facebook at ang ating YouTube channel. Oo, maraming salamat po. At lagi ko pong sinasabi sa inyo na mag-ingat, mamanalangin bago magmaneho. Pray before you drive. This is Brian signing off. Maraming salamat po. Babuts!